Hi guys! Tingnan natin yung dates. Meron ng bunga yung dates. Ayan! Ayan o. Finally! Pero yung mga malalaking dates, walang bunga. Pero ito oh. Ah. Yung isa meron pa. Tingnan natin. Ay, ito maganda oh. Madami. First time. First time kaming magkakaroon ng dates dito. Yung lemon, hindi na siya, wala na siyang bunga. Hindi na umulit yung lemon. Hindi umulit. <laughs> Yung isa lang dati. Yun lang. Parang may dates. Galing. Ito, hindi ko alam kung mga ano ba to.